Hi! Welcome back ulit sa ating channel. So ngayong araw pag-uusapan natin ang mga posisyon or mga lugar na dapat iwasan natin na paglagyan ng ating kama or ng ating higaan at kung paano ba natin ito susolusyonan. Kaya naman narito at alamin natin ang pinakamasasamang Feng Shui bed placement at ang Feng Shui bed solution. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang ating notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. Number one. Kama o higaan sa ilalim ng bintana. Ito ay nagpapahiwatig na kulang sa suporta. Sa gabi, ang iyong katawan ay nangangailangan ng malakas na suporta pati na rin ang proteksyon. Kapag natutulog ka sa ilalim ng bintana, ang iyong personal na enerhiya ay may posibilidad na humina in time dahil wala itong wastong suporta or proteksyon. Ngunit kung kailangan mo namang matulog sa kama na nasa ilalim ng isang bintana, ang dapat mong gawin ay ganito. Ang isang malakas at solidong headboard ay non-negotiable sa mahusay na disenyo ng Feng Shui. Ang pinakamahusay na headboard para sa Feng Shui ay gawa sa solidong kahoy o tapiserya at solid din. Mataas ito ngunit dapat ay naaayon ito sa taas nito para sa kama at nakaatat sa kama sa halip na sa dingding. At may mga bilugan na gilid at sulok at wala dapat matalim sa gilid. At bilang karagdagan sa isang mahusay na headboard, dapat din itong magkaroon ng isang solidong pader sa likod ng iyong kama. O pwede din naman ang pagdaragdag ng mga kortina sa bintana. Ang magagandang mga takip sa bintana para sa Feng Shui ay maaring magsama ng mga room darkening shades upang maiblock ang ilaw at liwanag. Ngunit ang mga shades ay dapat ipare sa mga drapes ng tela or kortina na malambot at malayang gumagalaw. Para sa mga kortina at drapes, pumili ng mga natural na tela katulad ng cotton, linen o sutla. At pinakamabuti kung ang mga drapes or mga kortina ay mabigat, kaya kapag isinara mo ang mga ito sa gabi ay lumilikha ka ng isang pakiramdam ng isang solidong pader sa likod mo. Pangalawa, ang kama o higaan na sobrang malapit sa pintuan. Dahil hinahayaan mo ang enerhiya na lumabas. Sinasabi ng mga traditional na Intsik na Feng Shui School Masters na ang isang kama na nakahanay sa pintuan ay kahawig ng isang kabaong na palaging kinukuha muna ang mga paa. Pag ang inyong mga paa ay nakalinya sa pintuan, ang mga prinsipyo ng Feng Shui ay nagmumungkahi na nawawalan ka ng enerhiya sa gabi dahil ang enerhiya ay not properly contained. Dahil ang mga pintuan ay nagsisilbing mga konektor ng enerhiya sa pagitan ng iba't ibang mga lugar at nagpapataw ng isang pwersa ng paghila na maaaring guguhit ng enerhiya sa iyong silid tulugan. Kung ang iyong kama ay nakalinya sa pintuan, ang iyong enerhiya ay patuloy na mahihila sa gabi.
Kahit na ang isang kama na malapit sa pintuan ng silid-tulugan ay itinuturing na hindi magandang feng shui. Upang lumikha ng mahusay na enerhiya ng feng shui sa iyong silid-tulugan, kailangan mong magkaroon ng nourishing, nakaka-relax at sensual na enerhiya sa paligid ng iyong kama. Ngayon, paano natin sosolusyonan ang masamang epekto ng feng shui na ito? Kung ang layout ng iyong silid-tulugan ay hindi kaya ng iba't ibang posisyon o pagpoposisyon ng iyong kama, kailangan mong gawin ang iyong makakaya sa paglikha ng isang malakas na proteksyon na enerhiya sa paligid ng iyong kama. Narito ang ilang mga halimbawa. Isang night table na may isang malakas na presensya ng visual. Magdagdag ng isang lamp na may isang malawak na lilim at maraming iba pang mga items na palamuti sa mesa upang mas maprotektahan ang enerhiya sa paligid ng iyong kama. Pwede din ng isang mababang hilera ng istante. Ang solusyon naman na ito ay mahusay na feng shui dahil makakatulong ito sa iyo na lumikha ng isang cocooning energy sa paligid ng iyong kama. Malinaw na protektahan ito mula sa pintuan. Kailangan mo lamang pumili ng mahusay upang ang itsura ng istante ay mag-blend ng maayos sa direksyon o sa dekorasyon sa iyong silid-tulugan. Kama sa ilalim ng slope ceiling, lumilikha ng pressure. Gumugol ka ng oras sa ilalim ng isang slope na kisame, ang iyong enerhiya ay nasa ilalim ng palaging pressure. Dahil ang gabi ay kapag ang iyong katawan ay nagbabagong buhay, ang pagtulog sa ilalim ng isang slope na kisame ay pinipigilan ng gawaing ito at maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Ang pagtulog sa isang kama sa ilalim ng isang slope na kisame ay maaari ring mag-ambag ng emotional na kawalang tatag at mababang enerhiya. Isang kama sa ilalim ng beam, lumilikha ng malakas na enerhiya. Tanging bagay na nais mo sa itaas ng iyong kama kapag natutulog ka ay isang malambot na canopy. Ang anumang bagay na mas mabibigat kaysa sa isang piraso ng tela sa itaas ng iyong kama ay lumilikha ng mabigat na enerhiya na maaring maging mahayag sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kung mayroon kang isang bagay o mabigat na beam sa itaas ng iyong kama, ang pinakamahusay na solusyon ay ilipat ang kama mula dito. Kung hindi mo maililipat ang kama, maglagay ng isang canopy sa pagitan mo at ng beam upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa mabibigat na enerhiya ng beam. Kama na nakaharap sa isang malaking salamin. Uubusin nito ang iyong enerhiya. Ang isang salamin na nakaharap sa kama ng direkta ay nababawasan nito ang iyong personal na enerhiya kapag kailangan mo ito ng lubos. Ang isang salamin na nakaharap sa iyong kama ay sinasabi din na dinadala ang enerhiya ng isang third party sa iyong intimate relationship.
Ang malalaking salamin ay hindi inirerekomenda sa silid tulugan dahil nagdadala sila ng enerhiya ng elemento ng Feng Shui ng tubig na maaring maakit o lumikha ng enerhiya ng kalungkutan. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na dapat mong iwasan ang mga salamin sa silid tulugan. Hangga't hindi ito sumasalamin sa kama at hindi napakalawak na sumasakop sa natitirang silid, ang isang salamin ay hindi dapat maging isang problema. Halimbawa, kung mayroon kang mga salamin na pinto ng aparador, ang mga pinakamahusay na solusyon ay maglagay ng mga kortina na maaaring isara sa gabi. Sa araw ay hawiin ang mga kortina para naman magbigay ng liwanag at maluwag na refleksyon sa kwarto. At sa gabi ay isara mo ang mga kortina na sumasakop sa salamin ng pinto ng aparador. Ang isa pang solusyon ay alisin lamang ang mga salamin sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga pintuan ng iyong aparador. Kadalasan ang mga malalaking salamin ay hindi inirerekomenda Feng Shui-wise sa silid tulugan dahil dinadala nila ang enerhiya ng Feng Shui ng elemento ng tubig at ang isang malakas na elemento ng tubig ng Feng Shui sa silid tulugan ay maaring makaakit o lumikha ng kalungkutan. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi ka na maaaring magkaroon ng salamin sa silid tulugan. Kung ang salamin ay hindi sumasalamin sa kama at ito ay hindi masyadong malaki para sa silid, kung gayon Feng Shui-wise ang salamin ay okay lang para sa iyong silid tulugan. Ang mga silid tulugan ay napakahalaga sa Feng Shui. Walang magandang Feng Shui sa inyong bahay kung ang iyong silid tulugan ay mahina, hindi matatag or negative energy. Ang isang masamang Feng Shui na silid tulugan ay magpapahina din sa iyong personal na enerhiya at maaaring magkaroon ng isang nakapipinsalang epekto sa kalidad ng inyong mga relasyon. At ang iyong kama ay ang pinakamahalagang Feng Shui piece ng kasangkapan sa iyong bahay. Gumugugol ka dito ideally ng anim to eight hours araw-araw, kaya ang iyong kama ay intimately konektado sa iyong personal na enerhiya. Kaya ang paglikha ng isang mahusay na silid na Feng Shui ay nagsisimula sa paghahanap ng pinakamahusay na posisyon o lugar para sa iyong kama, pati na rin para malaman natin kung ano ang lokasyon na dapat mong iwasan. Pero kung hindi mo naman maiiwasan ang mga masasamang paglalagay o paglalagyan na ito, pwede kang gumawa ng anumang mga hakbang na maaari mong bawasan ang mga negatibong epekto.
At yan ang ilan sa ating mga panaginip tungkol sa pera, mga kahulugan at interpretasyon. Pero paalala lamang po, ito ay mga gabay lamang. Walang sino man sa atin ang makakapagsabi ng mga tunay na mangyayari or magaganap sa atin.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.